Hello mga kaurag! Kumusta po mga nagkakalapati dyan? Kumusta po kayo? Sana good health kayo lagi. Good health at uh, nasa magandang uh, kalagayan po kayo mga kalapatids. Um, tuloy lang yung pagkakalapati natin. Nakaka-enjoy talaga kasi ako nga kahit uh, forty-five years old na ako mga kalapatids. Uh, aminado ako, forty-five years old na ako mga kalapatids. Uh, hanggang ngayon nagkakalapati rin ako, kakalapati pa rin ako. Uh, nakakatuwa kasi kumbaga kahit ganito yung lugar natin, uh, kahit medyo tawag dito, crowded, crowded yung uh, lugar, pero uh, masaya pa rin yung pagkakalapati kahit crowded na yung lugar. Kagaya nito mga kalapatids, si Boy. Yan. Yan, yan yung lugar niya mga kalapatids. So, <laughs> ano yan, kumbaga, kumbaga maraming mga gamit, maraming mga mga nakasabit, kung ano-anong mga mga ano diyan, may mga gulong kasi para vulcanize kasi si Boy. Pero masaya pa rin yung kalapati namin, pati yung pagkakalapati namin ni Boy. Masaya pa rin kahit ganito yung lugar namin. Kasi nakakabawas sa problema namin mga kalapatids. Ito, may bagong kulungan mga kalapatids, oh, si Boy. Oh. Ginawa niya yan mga kalapatids, medyo malawak-lawak eh. Ito yung binigay sa kanya mga kalapatids. Oh. Yan yung binigay sa kanya mga kalapatids, yung uh, pinsan niya sa ano sa Barangay Concepcion. Yan yung lalaki. Ito yung babae mga kalapatids. Oh. Bali nag nagpatungan po sila mga kalapatids, nakita ko kanina eh. Nagpatungan sila mga kalapatids. Ito naman yung ano mga kalapatids, oh, yung kalapati ko mga kalapatids. Oh. Matalino yan mga kalapatids. Oh. Sobrang talino niyan. Isipin mo mga kalapatids, nung nakawala yung dalawa, yan, yung dalawa, yung asawa niyan tapos siya, ang nawala lang yung babae. Pero siya, nakabalik siya mga kalapatids. Pero nagtataka nga kami mga kalapatids kasi hindi yan pinapakawalan ni Boy eh. Nakakulong lang yan dito eh. Ito yung dating kulungan niya. Tapos yan yung uh, ano nila, yung viewing. Yung uh, steel matting na yan, yung ang view niya, yan, yung ano yan, yung may mga tarpaulin na yan na ano na sa eskwelahan. Pero hindi yan pinapakawalan ni Boy dyan mga kalapatids. Pero nakabalik pa rin siya mga kalapatids, nasa kulungan lang siya lagi. Nakawala yung dalawa kasi may binuksan siguro nung uh, kapatid niyang Kapatid niya nga maliit. Kaya nakawala yung dalawa pero nakabalik yung lalaki mga kalapatids. Yan o. Yan yung kalapati ko mga kalapatids. Oh. Black checkered. Napakatalino niyan mga kalapatids. Yung anak nila mga kalapatids, yung dalawa, kukunin ni Boy, ibababa daw dito. Kasi kasi balita ko yung uh, may-ari nitong uh, inuupahan nila mga kalapatids, itong uh, vulcanizer nila. Kasi inu- nag-uupa lang sila rito eh. Bali, nakita yung dalawang kalapati ni Boy. Nakita yung dalawang kalapati ni Boy na nasa itaas. Bali, papaalisin daw kasi alam mo naman medyo masilan yung uh, may-ari. Masilan yung may-ari ng uh, ano ng uh, inuupahan nilang uh, vulcanizan. Pero hindi nga naman medyo maayos yung inuupahan nila eh. O, kita mo mga kalapatid, so mga ano lang yan, oh. Tagpi-tagping yero, mga ganon. Yan. Yan yung uh, pinakabuo ng uh, ng uh, tawag nila, uh, inuupahan nila. Pero medyo maano yung <laughs> may-ari, medyo ma, ano tawag dito? Ma ano? Medyo maarte. Eh sayang, eh mababatcher pa naman ni Boy yung dalawang sisiw ng uh, kalapati niya kasi nasa itaas eh. Nandun sa ano eh, naka ano yung kulungan eh. Diyan sa pader na yan, yung harapan na yan, nandyan yung dalawang sisiw. Eh sabi ko mababatcher mo yan Boy. Kasi open na open dyan mga kalapatid. So dyan sa labas, dyan sa mga nagdadaan na ano, na sasakyan mga kalapatid. So, open na open dyan mga kalapatid. So dyan o, dyan sa ano, sa pinaka ano, tuktok. Na boy, ito na, ito na yung kalapati niya mga kalapatid. So, oh, ito na yung sisiw. <laughs> Open na open sana dyan mga kalapatid. So, maganda sana dyan magano, kaso uh, pinaalis nung may-ari, kaya kaya sabi eh papasok na lang daw dito sa loob. Ito na yung sisiw niya mga kalapatids. So, napaka-healthy mga kalapatids. So, yung uh, sisiw ng aking ng aking kalapati. <laughs> Ah, inaangkin ko pa rin na sa akin yung kalapati pero binenta ko na kay Boy eh. Pareho racing mga kalapatids. Oh. Oh.
Pareho racing sila mga kalapatids, oh. Napakagaling, oh. Ang ganda mga kalapatids, oh. Hmm. Pareho racing eh. Yan oh. Ah, baka mamaya mahawakan ko mga kalapatids. Kung sa bagay, pwede ko na siyang hawakan mga kalapatids eh. Kasi hindi pa naman nakakalipad masyado yung uh, kalapati. Hawakan natin mga kalapatids. Ito yung babae niya mga kalapatids, oh. Ito yung babae niya mga kalapatids, oh. <laughs> Napakasulid ng katawan mga kalapatids. Solid na solid, oh. <laughs> Uy, grabe, naiinggit ako kay Boy mga kalapatids. Sa totoo lang, inggit na inggit ako kay Boy kasi yung kalapati ko napasa kanya, tapos sa kanya nag ano, nagsisiw. Eh, ayaw sa akin eh. Ah, at saka may iba-vlog nga pala ako mga kalapatids tungkol naman sa kalapati ko doon sa aking bahay. Yung isang puti, tapos yung uh, ang asawa brown. May iba-vlog din ako, uh, abangan nyo mga kalapatids kasi di ko pa alam kung bad news yun o good news eh. Kasi isa pa lang naman yung itlog. Um, hindi niya muna nililimliman. Ah, ang sabi ni Boy, pag naging dalawa na daw, baka limlima na yung uh, dalawang, dalawang itlog. Kaya makikita natin yun mga kalapatids, iba-vlog ko yun mga kalapatids, yung kalapati ko. Ganda mga kalapatids, oh. Ang ganda ng katawan, oh. Bulto mga kalapatids, oh. <laughs> Buong buo. <laughs> Arin to boy, ito yung lalaki boy, babae. Parang babae to boy. Eh, babae to boy. Ay hindi. Lalaki ata to boy. Yan yung ano, babae ata. Oh. Ano? Ma ay hindi. Parang ano eh. Magkamuka. Pero ang maganda mga kalapatids, oh, buong buo yung katawan, oh. Oh. Ang taba. <laughs> Napakaganda pa ng kulay mga kalapatids, oh. Racing siya mga kalapatids, oh.
Pero yung ina niya mga kalapatids, yung ina nito, yung hindi na bumalik, hindi naman siya masyadong racing. Pero ito mga kalapatids, oh, ah, nahaluan na siya ng racing kasi yung ama niya, yung black checkered, bali racing yun mga kalapatids to. Nahaluan na siya. Tapos yung isa naman, talagang racing na racing mga kalapatids, kukunin ko yung isa. Racing talaga siya mga kalapatids, racing. Ito. Teka, yung kortina kasi mga kalapatids eh. Boy, hawakan mo boy. Ito, ito yung uh, talagang racing na racing oh. Mana sa ama niya mga kalapatids oh. Tanyo yung dungo mga kal ay ilong mga kalapatids oh. Saka yung mata niya mga kalapatids oh, napakaganda oh. Nagigray siya mga kalapatids, pero magbabago pa naman ata yan. Magbabago pa yan. Pero sa tingin ko napakaganda na, sana sana hindi na magbago ang kulay nito mga kalapatids oh. Kasi bibihira lang ang ganitong kulay eh. Yung gray, medyo medyo ano lang na pagka-gray. Oh. Ito ata yung lalaki kasi sa sa pagmumukha niya matapang eh. Medyo matapang siya. Oh. Racing yan mga kalapatids oh. <laughs> Salamat ay. Uy. Naiinggit ako, sa, sa totoo lang talaga naiinggit ako mga kalapatids kaya boy kasi um, nakapasisiw siya mga kalapatids. Pero masayang masaya rin ako kasi nakikita ko pa rin yung uh, lahi ng aking kalapati. Nakikita ko pa rin yung uh, lahi niya. Lalo na malulusog mga kalapatids. Oh. Oh, busog na busog oh. Nagsasarili na to, ano boy?
Yun na, sarili na yan.
Na pagkain ano, oh, nagsasarili na to. <laughs> Galing mga kalapatids oh. Pero sa akin mga kalapatids, may bablog ako na nangitlog na rin kaso di ko pa alam kung good news yun o bad news. Basta abangan nyo na lang mga kalapatids yung uh, panibago kong uh, iba-vlog. Yan oh. Oh.
Tao da.
Ito yung ano, two, four, six. Ah, galing oh. Ah, salamat. Salamat mga kalapatids. Ah, hanggang dito na lang yung vlog ko mga kalapatids. Ah, maraming salamat panonood, maraming salamat sa panonood nyo ha. Tsaka huwag niyong kalimutan, ah, subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog. Um, nakakatanggal talaga ng stress, ang uh, nakakatanggal ng problema yung uh, pag-aalaga ng kalapati. Kahit anong klaseng ibon, uh, mag-alaga kayo mga kalapatids, uh, makakatanggal sa problema.
Kasi lalo na kapag mga kalapati, kasi nababatsir mo yung kalapati na, na, na ipapabalik mo sa bahay mo eh. Kapag, kapag uh, pinakawalan mo, makakabalik sa iyo mga kalapatid. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. <laughs> Ito yung kalapati oh. Buong buo.